Na yan. Pero at this point, uh, Mayor Alice, so nakikita po na ito nga yung problema eh, no? Uh, you did not prepare your birth certificate, pero di maipagkakaila na butas-butas po yung birth certificate nyo. At uh, lumalabas po sa pagtatanong po namin, eh, matatanong talaga, akala ko ba nawala yung nanay ninyo? Eh parang matagal naman yung relasyon nila uh, nung tatay nyo. Tatlo ang anak. At by the way, iba po yun sa kwento nyo sa interview, no? Uh, na napanood naming lahat. And here's another issue, Mayor, sa birth certificate na nagko-contradict sa kwento ninyo. Your parents are listed nga as married. Meron pang date of marriage, no? Yung October fourteen, ito, nineteen eighty-two. Oh, date of marriage. Ah, paano mangyayaring kasal sila kung sabi mo, ang birth mother mo ay yung kasambahay sa bahay ng tatay at nanay mo?
Ah, Your Honor, yung biological mother ko po ay kasambahay po ng tatay ko po. Ako po, lumaki po ako sa farm.
Malayo yung sagot niya.
Pero, yes, and Raffy.
Ma- Sorry, Madam Chair. Malayo yung sagot niya.
Yun na nga po. Eh, paano mo mapapaliwanag na yung date ng kasal ng magulang mo na iba-iba dito sa tatlong birth certificates ninyong tatlong magkakapatid na kinonfirm ni tatay mo na sina Sheila at Siemen Leal Guo ay mga kapatid nyo, pero sa mga birth certificates ninyo, iba-iba ang petsa ng kasal nila. At date din ng kasal ng magulang ni Sheila Leal Guo na ang pangalan din ay Angelito Guo at Amelia Leal, pero hindi date ng marriage ng magulang ni Siemen Leal Guo. Ah, ah, na pareho ding sina Angelito Guo at Amelia Leal ang magulang. So, paano nyo maipapaliwanag yun iba-iba ang marriage date sa birth certificates ninyong tatlo?
Your Honor, as much as possible, ayoko na pong sumagot ng hindi ko po alam. Pero hindi ko po talaga alam at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Madam Chair, pwede makasingit ulit.
All right, Sen Raffy?
Okay, ito lang, um, Mayor, ano. Sabi mo, kasambahay yung mama mo, itong si Amelia Leal. So, ibig sabihin kasambahay, nagsisilbi doon sa papa mo. Sinong kasama ninyo? Na, na kwento ba yun sa iyo ng papa mo habang nagsisilbi bilang kasambahay yung mama mo sa household ninyo?
Your Honor, hindi na po na-disclose po sa akin ng tatay ko po.
Hindi na disclose. Okay, so lumilitaw dito, amo, yung tatay mo, habang siyang amo, nandiyan yung kasambahay ninyo, naglilinis, inuutosan, pamalengke, kasal sila. Kasal sila, pinutu- tinuturing niyang kasambahay. Kasi marriage, sabi rito eh.
Married sila.
Your Honor, as much as, as much as possible pa na ayaw ko pong sumagot po ng hindi ko po alam, pero hindi ko po talaga alam.
Pero, pero again, Mayor, ano, siyempre tatanungin mo sa papa mo, kasambahay si mama, papa, pero kasal kayo, paano nangyari?
Your Honor, hindi ko,
Na, ang sinasabi ko lang po kasi, it will be but, but natural and human reaction na para mag-usyoso ka sa ganitong klase mga impormasyon na makikita mo na it's about your history. Are you not interested about who you are?
Your Honor, mahal ko po.
Kumbaga, oh, no, don't, don't use that word, mahal mo sila. Kung mahal mo sila, then dapat sila din mahal ka rin. And then yung both parents mo nagbibigay ng mga information about you, about the, their, uh, their lives. Kasi paulit-ulit mo sinasabi sa hearing na to, kasambahay, kasambahay, kasambahay. So parang fairy tale, pinapalabas mo na kawawa ka, na galing ka from humble beginning and nagsikap ka, yumaman ka, et cetera. Hindi. Don't use that word kasambahay kasi pinagluloko mo lang kami. Nobody, no, madam, nobody will believe you. You keep stating na kasambahay. Paano maging kasambahay yung tata, yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie? Di ba? Bakit magsisinungaling yung papa mo? And then, again, sinabi ko na to for the nth time, and hindi ka interested na si papa mo nagsisinungaling? Hindi mo lang sinabi na, bakit kaya ito si papa sinungaling? Bakit kaya si papa ay magsalita? Siyempre, usyusohin mo yan, papa. Sinasabi mo, kasambahay si mama. O pero kasal pala kayo ni mama. Papa, dalawang beses kayo kinasal ni papa. Ay, papa, dalawang beses kayo kinasal ni mama. Bakit? And yet you keep st- insisting na kasambahay si mama. Those things na very simple you should have asked, but you did not, right? Why?
Your Honor, yung birth certificate ko po, binigay po sa akin ng tatay ko nung hiningi ko po sa kanya. Ang nabasa ko po doon sa birth certificate ko po, nakalagay po doon, yung biological mother ko po ay housekeeper. At pa- pasensya ka na, Sen, Wi- Sen Raffy. Ayaw ko po sisihin yung tatay ko. Mahal ko po ang tatay ko. Kaya, kaya hindi po.
Wala po tayong, ma- madam, wag, wag niyo pong nilalayo yung topic. Wala pong kaming sinisisi rito. Hindi namin sinisisi papa mo, hindi namin siya hinuhusgahan, hindi namin sinuhusgahan din yung mama mo. Ang sa amin lamang is trying to find the truth. In this case, while we're trying to find the truth, parang lumilitaw, maraming butas yung mga statement mo, nagsisinungaling ka, may tinatago ka talaga. Kasi hindi, hindi tumatagpi-tagpi.
Sen Raffy, uh, just to, at this point, acknowledge the presence of the
Thank you, ma'am.